I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability.
So hello mga lods, welcome back sa ating spearfishing adventure. Maliwanag na ngayon yung buwan at solo na naman tayo. Huli lang tayo pang ulam, sana swertehin at shoutout para sa 597 subscribers na sa YouTube. Sana tuloy-tuloy lang yung makapag-subscribe na mga silent viewers natin at yung ibang nakakapanood ng ating videos at nagugustuhan din ninyo yung ginawa kong konting content at maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat. So, at tara, let's go na mga lods.
So, eto na tayo. Dive na again mga lods. At di atin inasahan na makakarami tayo dito sa gabi ito kasi pagod tayo at pinilit na natin makapagpamana para may panghapunan.
Gamit pala nating pana ngayon ay yung binigay sa atin ni Sir Rolling.
At ang gamit natin pana yung bigay ni Sir Kickstrollin ng Tacloban City. So dito, pag-dive natin ay sa Tagbago or sa Maral yung nakita natin, pero masyadong malikot at hindi agad natin napana. Ayun, tumatakas pa. Eh, ang ilap ngayon kasi maliwanag na yung buwan. At ito siya. Yun. Nadali natin mga lods. Ito yung isang
Ay, yung nahuli.
problema pag maliwanag yung buwan kasi di talaga ganun karami yung isda at di natin inaasahan kung ano yung mahuhuli natin. So ito yung pangalawang nahuli natin. Nakawala pala yun. <laughs> At ito siya. Isang dalagang bukid. Yung pangalawang isda na nakuha natin.
At high tide pa rin ang lumangoy tayo. At ito yung pangatlong isda. Isang lapu-lapu. Dadali natin. Nag-iingat rin tayo ipana yung sperga natin sa nakadikit sa bato. At ayan yung tama niya, nasa may buntot lang pero nahuli pa rin. Kasi sobrang lakas ng rubber niya. Good size na na lapu-lapu yung nadali natin mga lods.
<laughs> Buntot lang tinamaan.
At hindi talaga ganun karami yung asa nating mahuli ngayong gabi kasi quick dive na lang naman to para makapanghapunan.
Pangulam mga lods.
So ito sana, lapu-lapu again or bulgan tawagin sa amin pero nakawala. At ito na lang, isang tagbago again pero ayaw niyang pumwesto. At ayun humiga pa nga pero hindi pa rin siya tinamaan mga lods. Napaka-alat naman. Ito na lang, isang tagbago again na yun. Dadali na natin. Di maganda yung kondisyon ng katawan natin kasi nagbuhat tayo na kopras sa umaga hanggang hapon. Kaya pinilit pa rin natin mag-dive para may pangulam. Nakapahinga naman ng ilang oras pero hindi pa rin ganun kalakas yung ano natin ng hangin. So ito pala, yung last na natin mahuli ay isang octopus. Hindi na lang natin pinana at dinakot na lang natin kasi di naman mailap. Takot talaga ako dito sa nilalang na to kasi ano, yung pag naka ano sa balat mo ay nakakiliti.
Pugit. Ulam na.
Kasi ayan, katagalan tayo patayin yung isda kasi binibitawan natin lahat. Ang haba ng mga galamay niya, libre na rin pangulam, kaso bawal na ito si mama. Kaya kami na lang ni Papa at ng kapatid yung pagkain nito. Kasi merong allergy si mama sa mga ganitong isda. So ito lang pala yung nahuli natin sa gabi ito mga lods. Pinakamaalat na nahuli sa gabi ito.
So hello mga lods, another shoutout time na naman para sa ating episode 65, yung mga nag-comment at Eto na, at huwag na nating patagalin pa kasi kasama na rin dito yung mga nag-comment din sa ating Facebook page videos. So shoutout muna sa ating YouTube subscriber na 647 na. Maraming salamat mga lods at nakapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. So shoutout kay Idol Lianon's Fishing Adventures, kay Master Rapi Spearfishing, kay GC Adventures, kay Biri Spiro, kay Master Renan Fishing Adventures, at kay Idol Larry Amos Hilario Lacuachero. So yun lang yung nag-comment sa ating mga videos sa YouTube. So shout out din sa ating Facebook page yung nag-comment sa full video at yung nag-comment sa reels natin. Shout out kay Maria Luz Lotlot Iscauriaga, kay Villaflor Pilayo, kay Malditang Ambisyosa Jane, kay Lay Nava, kay Gloria Gabutan, kay Vince Cinco, kay Bro Spartan Spearfishing, at kay Master TV and Jerry Channel. So yun lang yung nag-comment sa ating reels at full video mga lods. At maraming salamat sa panunood. At thank you sa suporta dahil na-activate na rin natin yung ads on reels. Hindi ko pa alam kung malaki ba yung earnings natin dyan kasi di tayo nakapasok sa algo sa Facebook. So yun lang mga lods, at ingat kayo palagi at God bless you all. Maraming salamat!
Thank you for watching.
Been lost, believe me, never had a lot of shit come easy.
Don't forget to subscribe, like, share, and comment down, mga lods.
Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see.